No? Oh. Pinipilit niya pa talaga, oh. Napaka-traffic lang ngayon. Grabe. Pag traffic dun sa may pinakadulo. Tignan natin kung makakasingit tayo. Oh, medyo alanganin. Papasukin muna natin ng iba. Oh, pasok. Di ako kasya dyan. Ano. Malapad kasi ito eh. Hindi rin, kung papasok tayo dyan, hindi rin tayo makakapagbigay. No? Oh. Pinipilit niya pa talaga, oh. Ah. Puta. Walang ano talaga eh. Nakita na nga eh. Balak ata akong banggain eh. Grabe. Yun lang, pag may ganun, wag agad iinit ng ulo. Yun lang, nakita na ng jeepney driver. Pinipilit niya pa rin kahit nandun na ako sa gitna niya. Huwag po tayong mag-ugaling ganun eh, no? Pag na-disgrasya ka, sabihin niya lang, sorry. Kesyo ganito, ganyan. Wala, ayaw naman natin paabutin sa mga ganun, di ba? Kumbaga alam natin, naghahanap buhay ka. Pero sa mga ganun, gusto mo bang makadisgrasya, ay iba na yun. Hindi mo pwedeng sabihin niya na nakadisgrasya ka, sabihin mo lang sorry. Kailangan din natin ng dis- disiplina sa sarili natin. Lalo kung yun ang kinabubuhay mo. Pag madisgrasya ka, pwede ma-revoke ang lisensya mo, pwede ka masuspende. So, nasa sa atin din yan eh. So yun, patawarin natin din si sir, eh, no? Malay mo, hindi niya talaga napansin. Huwag naman natin siya i-judge. No? Ang bilis ng Raider.